Panaginip ang nagdala sa akin sa kubo na may tungkod na sinasabing kinatatakot ng aswang. Gising ako ng pagod ang mga palad, may lasa ng abo sa dila at ang pangalan ng lugar ay paulit-ulit na sumisingit sa hangin: San Ildefonso. Madilim ang gabi nang kami ay umalis, ang hamog ay dumampi sa mukha namin at ang amoy ng niyog na nasunog mula sa malalayong apoy ay parang lumang alaala. Sinasabi nilang may albularyo roon na nagmamay-ari ng isang tungkod na may baliw na lakas, isang bato ng kaluluwa na nakabaon sa ulo ng kahoy at kumikislap na para bang may ilaw na malamig sa loob nito. Ako ang nagkwento at ako rin ang sinabing susubukang humawak. Hindi ito usapan lamang ng kuryosa. Ito ay sumpa at pangontra magkahalong humihingal. Mula sa simula ay alam ko may presyo ang pagluluksa ng mga lihim na ito. "Ikaw ba talaga ang naroon?" Tanong ng aking kapatid na si Mateo habang inaabot niya ang panyo. "Huwag kang maglaro ng apoy," sabi ng aking kasintahang si Lila na naghihintay na maglakbay kasama ako. Si Gina, ang lumang kaibigan na laging naglalagay ng anting-anting sa kanyang kwelyo, ay nagbuhos ng asin sa palad namin at nagbasa ng panalangin na may halong awit. Inihanda namin ang mga baga, mga tali, mga larawang kuha mula sa lumang archives at isang bote ng tubig na sinasabing pinabanal ng babayalan. "Kung papayagan kami, kailangan naming magpakumbaba," sabi ko habang tinitingnan ang mga mata ng bawat isa. Ang alitan sa pagitan ng pagnanais at takot ay mabigat sa hangin. Nang makarating kami sa kubo ng albularyo, sinalubong kami ng mga matang malamig ng mga matatanda. May kabuuang walong tao ang lumabas sa liwanag ng lamesa na yari sa kawayan. Si Dato Ruel ang tumayo, balikat niyang nakaunat na tila sinukat ang lahat ng bisita. Si Albularyo Mang Tomas ang nasa gitna, may tungkod sa tabi na balot ang ulo ng bato na itim at kumikislap. "Bakit kayo naparito?" tanong ni Dato. "May panaginip ako tungkol sa tungkod," sagot ko na may katapatan. Napakipot ng labi ni Dato at may bahagyang paglingon sa isang ansyan, si Aling Teresita, na may malt na mata at pulang tela sa ulo. "Hindi basta ibinibigay ang tungkod," bungad niya. "Ang tungkod ay may tinig at kakilala ang mga aswang." May sigaw ng pagkagalang sa paligid at ang hangin ay parang sumandal sa ating balat. Ang unahang pagtanggi ay malakas at formal. May unang pagsubok, isang tanong na sinukat ang puso ko. Sa loob ng tatlong araw, naglaro kami sa pagitan ng pagtanggap at pagtutulan. Ang komunidad ay may sariling ritual sa paglapit sa tungkod. May mga pangalan na paulit-ulit na nabanggit: Dato Ruel, Mang Tomas, Aling Teresita, Ina Mika, Kuya Jomar, Lola Sabel, Mang Pedro at si Pia. Si Pia ang dalagang palaging ngumiti, ngunit may dilim sa mga mata.
Siya ang unang nag-alok ng sinigang at ang unang nagdala ng lihim. Ang kubo ay may amoy ng hilaw na pisya, mani, ng damo na tinadtad at ng bibingkang bagong luto. Ang mga kamay ng mga tao ay may amoy ng langis ng niyog at ng alkitran mula sa mga dumaan na sakuna. Sa gabi, may tunog ng kulong-kulong mula sa kagubatan at ang mga anino ay humahaba sa gilid ng apoy. Sa una, ipinakita sa amin ang sinaunang kasulatan tungkol sa tungkod. May litrato ng isang lalaki na nakasuot ang parehong tungkod, larawan na may sulat na "Bato ng Kaluluwa" sa gilid. "Ito ang pangontra sa aswang," sabi ni Mang Tomas. "Hindi basta-basta umiiral. Ito ay pinanday mula sa ulirat ng isang lumang babayalan at pinangalagaan ng tribo. Ngunit may kasamang babala, ang tungkod ay kumakain ng bagay na hindi dapat. Kapag ginamit ng tama, makagaling ito. Kapag ginamit ng mali, lumalago ang sumpa," paglalahad ni Aling Teresita. Nagkatinginan kami lahat. Hindi ko mapigilang magtanong, ano ang tunay na presyo ng kagalingan? Ang aking sariling kwento ay may mabigat na mga bata ng nakaraan. Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa tabing ilog, kung saan ang mga kwento ng aswang at hanagob ay iniwaras tulad ng uling sa mga kamay ng matatanda. Nais kong ibahagi ang ilan sa aking backstory upang maunawaan ninyo bakit ako naglakbay. Bilang bata, nakita ko ang aking ina na unti-unting naglalaho sa pagkatao. Hindi siya biglang namatay. Sa gabi, may pagbabago siya. May mga oras na wala na ang kanyang mga mata at parang ang tinig niya ay nagmula sa ilalim ng lupa. Nagtanong ako noon, ngunit sinabihan lamang akong huwag magbunyag. Natuto akong mangalap ng mga kwento sa kabila ng takot at nagtrabaho ako bilang isang manunulat at tagapagkuha ng mga kwento ng mga matatanda upang mabatid ang mga nakatagong katotohanan. Nang mamatay ang aking ina, naniniwala ako na may nakatagong dahilan na hindi sinasabi ng barangay. Ang pagnanasa kong malaman ang katotohanan at ang pagnanais kong mapahinga ang alaala ng aking ina ang nagtulak sa akin patungong San Ildefonso. Hindi ako perpekto, may pagkakulang ako sa pagbabalanse ng pagnanais at pagpapasya. Sa huli, natuto akong kumuha ng mga labis na paumanhin at magdala ng mga bagay na maaaring magligtas o magwasak. May backstory din ang pangunahing antagonistang naglalakbay sa likod ng mga anino ng baryo. Si Dato Ruel, ang puno ng otoridad at misteryo, ay hindi lamang isang lider. Mayroong kwento na nababalot sa kanyang nakaraan na puno ng gugo at pagsisisi. Sa kanyang kabataan, siya ay naging haligi ng tribo kontra mga mangangas at nanguna sa mga parangal.
Ngunit may insidente kung saan ang kanyang kapatid ay nawala at may hinala siyang ang ibang tao ay nagbenta sa kanya sa mga panlabas na grupo para sa kapangyarihan. Mula noon, si Dato ay naging bukod tanging nag-isa sa pagtatanggol ng tradisyon at ng tungkod. Ang kanyang galit ay lumago kasama ang takot na muling mawala ang kontrol. May pagkakataon na sinaktan niya ang isang asawagan upang itigil ang pagsisiwalat ng mga lihim. Ang pagbabago sa puso ni Dato nang makita niyang may bagong banta sa tungkod ay lalong nagpadilim sa kanyang mga desisyon. May mga oras na nakita ko siyang nag-iisa sa tabi ng ilaw, hinahaplos ang ulo ng tungkod na parang ito ay isang sakramento at isang kriminal. Ang kanyang kaluluwa ay nababalot sa ambisyon at pagnanais protektahan ang kanyang pangalan, ngunit sa likod nito ay may takot na nagmumula sa isang lumang sumpa. Sa paglaon ay umusbong ang subplot tungkol sa tagapag-ingat ng tungkod na si Mang Pedro na may sariling lihim na nag-uugnay sa kwento ng bato ng kaluluwa. Si Mang Pedro ay naging tagapangalaga dahil sa isang pangako na ipinangako ng kanyang ninuno sa isang babayalan sa panahon ng digmaan. Ang kwento nila ay nagsimula sa isang sumpa na inilagay ng isang babae na naging biktima ng pag-aangkin ng lupa. Para sa Mang Pedro, ang tungkod ay hindi lamang sandata. Ito ay alaala ng isang kasunduan upang bayaran ang hustisya sa mga walang tinig. Ang subplot na ito ay sumulong sa pagitan ng mga alaala ng mga lumang kasunduan, ng mga palitan ng lupa at ng pagnanais ni Mang Pedro na makatakas mula sa utang na di niya nawawala. Sa isang sandali ng kawalan ng kontrol, nakita ko si Mang Pedro na nag-iingat ng isang maliit na kahon na may palihim na larawan at isang piraso ng tela, palatandaan ng pangakong hindi kailanman siya ininda. Nang pinuksan ko ang kahon, may liham na isinulat ng isang babayalan na nagbabala ng mangyayari kapag ang tungkod ay ginamit para sa personal na kapangyarihan. Ang subplot na ito ay isang hibla na nagdurugtong sa nakaraan at sa kasalukuyan at nagbigay ng mas malalim na dahilan kung bakit ang tungkod ay minamahal at kinatatakutan. Isang gabi, nang kami ay nakapaligid sa apoy upang magpahinga, nagkaroon ng seryeng di inaasahang pangyayari. May tunog mula sa gubat na parang pagdaan ng isang kawing na mabigat. "Aswang," bulong ni Pia na napaluhod sa tabi ng apoy at humawak sa kanyang dibdib. "Narinig ko sila kagabi humiwalay." Ang katahimikan ay nag-iba ng kapaligiran. Si Ina Mika ay naglalagay ng langis sa paa ni Lila at nagmumungit ng ilang dahon habang humihingal. "Huwag tayong magkubli sa takot," sabi ni Dato, ngunit ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Sa paglipas ng ilang sandali, may tunog ng pag-ikot at parang may humampas sa bubong ng kubo. Ang mga mata ni Lola Sabel ay nagningning ng panibagong pagkaalala. "Hindi ito pangkaraniwan," pabulong niya. Ang aming puso ay nagmadaling tumaas. Dito ako maglalagay ng pausang pahayag sa inyo. Kung ang bahaging ito ay nagpagulat sa iyo at may tanong na nabuo, hindi ka nag-isa.
Ang kwentong ito ay nagdulot sa akin ng kuryente sa ugat at nang magbahagi kayo, baka makabuo ako ng isang serye ng mga kwento mula sa iba pang baryo. Ikwento ninyo sa komento kung narinig na ninyo ang tungkol sa tungkod o kung mayroon sa inyong baryo na nagsasabing may mga bagay na kinatakutan ng aswang. Magsimula kayo sa pariralang dito sa aking baryo para madali kong maiwasto ang mga sagot at makakapili ako ng ilan para sa susunod na episode. Maraming salamat sa pagbabahagi at ngayon ay babalik tayo sa gabi na nagbago ng lahat. Noong gabing iyon, naganap ang unang pagsubok. Isang bata ang nawawala sa gilid ng baryo. Isang batang lalaki na ang pangalan ay Carlo. Ang kanyang ina ay tumakbo na nagwawala at ang buong komunidad ay nagtipon-tipon. Nakita niya ang anino, sabi ni Jomar, na siyang nakakita ng bata nang maglaro sa tabing kubo. Lukso at nawala, dagdag ni Pia. Nagsimula ang paggalugad. May mga bakas sa lupa na parang bakas ng paa ng isang tao, ngunit mas malambot at may amoy ng paglaho. Ako ay napuno ng malamig na pawis. Ang panganib ay hindi na theoretical. Tinawag ni Mang Tomas ang tungkod at dahan-dahan niya itong ipinikit sa lupa. Huwag kayong maghabol sa galit, sabi niya at ang kanyang tinig ay may halong panalangin. Sa oras na iyon, ang hangin ay tila tumigil. Sa paghanap, nagkaroon ng ilang pag-uusap. May nakita ako, sabi ni Kuya Jomar, habang hinihimas ang isang sugat sa kanyang braso. Parang babae na may mahabang kuko at lumipad. Bakit hindi natin inusisa ang katauhan ni Pia? Tanong ni Mateo na may pagdududa. Bakit ka magdududa sa kanya? Sagot ni Lila. Nagkaroon ng aksidente ng tiwala. Ang mga salita ay naging panulis. Sa may huling bahagi ng gabi, may nahanap silang piraso ng tela na kilala kong katulad ng suot ng aking ina noong huli niyang gabi ng pagbabago. Ang sakit ng pagkilala ay nagdulot ng matinding alon ng galit at pagkasuklam. Ang unang malaking sandali ng tensyon ay nagsimula nang kami ay magtapat. Sa loob ng limang palitan ng salita, naglalabas kami ng mga katotohanan at paratang. Bakit mo hinahayaang mangyari ito? Sigaw ng ina ni Carlo kay Dato. Kayo ang may tungkod at paanong nangyari ito sa ilalim ng inyong pagtingin? Hindi kami tagapagpalit ng tadhana, sagot ni Dato ng malamig. May batas ang ritual at hindi basta isinasa publiko. Bakit naman palaging sila ang biktima? Sagot ni Mang Pedro na may pahiwatig ng kalungkutan. Ang usapan ay lumigwak at nauwi sa sigaw at may mga gamot na itinapon. Ang kabiguan ng pagprotekta ay naging papuri ng galit. Matapos ng araw na iyon ay sinubukan namin ang mga ritual upang mahanap ang bata. Ang proseso ng ritual ay detalyado at teknikal. Una, kinolekta ang apat na uri ng damo mula sa gilid ng ilog at pinatuyo sa loob ng tatlong oras. Pangalawa, inihalo ang abo ng bulawan ng kamawayan sa tubig na inihanda sa isang maliit na florera na itinakda sa silong. Pangatlo, isang awit na nagmula sa sinulid ng isang babaylan ay binigkas ng labing tatlong ulit Habang ang tungkod ay umiikot sa ulo ng kumakatok na kahoy. Ang eksaktong paglalarawan ng prosesong ito ay nagtagal ng hindi baba sa tatlong daang salita at ipinakita ang paggalang sa detalye. Ang tunog ng awit ay may timpla ng malamig at mainit na hangin. Ang lasa ng dahon ay tumigas sa dila. Ang pakiramdam ng lupa sa ilalim namin ay parang nabubuhay. Sa pagtatapos ng ritwal, may nakita kaming marka sa lupa na tumuturo sa direksyon ng kagubatan. Sa pag-akyat sa kagubatan, nagkaroon kami ng serye ng palitan na humahantong sa isa sa mga sandaling pinakamatindi ng kwento. May labinwalong palitan kaming ginawa kapag hinabol namin ang alingawngaw ng sigaw. "Dito! Dito!" ang sigaw ni Pia. "Huwag ka!" sigaw ng Mang Tomas. "Tumayo ka!" sabi ni Dato. "Malayo pa," sagot ko. "Kailangan natin ng liwanag," reklamo ni Jomar na nanginginig. "Huwag mong iwan kami," hiling ng ina ni Carlo. Ang bangayan ay matindi at ang bawat linya ay may timbang ng kahihinatnan. Sa wakas, may nakita kaming bakas ng dugo sa dahon. Ang lugar na iyon ay parang nilamon ang ilaw. May amoy ng bulok at matabang laman. Ang mga palad namin ay naging magaspang sa paghawak sa mga sanga at ang tunog ng mga kuliglig ay parang sumasangayon sa takdang oras bago dumating ang unos. Pagbalik namin sa kubo na may hanggal na pangungulila, nabalitaan namin ang isang lihim na sumiklab sa puso ng tribo. May taong inakusahan ng pagiging aswang. Ang mga mata ng tao ay nagbago habang ang paratang ay kumalat. "Sino ang nagsimula?" tanong ni Aling Teresita habang pinipitas ang kanyang buhok. "Sino ang magbabayad kapag may pagkakamali?" sabi ng isang boses mula sa dilim. Ang galit ay naging isang habang buhay na meeting. Ang mga pagsisiyasat ay sinimulan at ang tono ay nagbago mula sa pagnanais tulungan hanggang sa kagustuhang hatulan. Isa sa mga sandali ng pinakamalalim na tensyon ang pagharap sa pagkakakilala ni Pia. Sa loob ng maraming palitan ng salita, napilitang aminin ni Pia ang isang lihim na matagal na niyang tinatago. "Hindi ko sinasadya," pabulong niya. Ang kamay niya ay nanginginig. "May tinig na nagtuturo sa akin sa gabi at ang katawan ko ay kumikilos nang hindi ko sinasadya." "Ano ibig mong sabihin?" tanong ko na may pagkilat ng luha. "Minsan ako ay nagigising na ang bibig ko ay may dugo at wala akong maipaliwanag," paliwanag niya. May lamig na dumaan sa paligid. "Bakit hindi mo sinabi noon?" sabi ni Lila. "Natatakot ako," sagot ni Pia. Ang mga salita ni Pia ay nagbigay ng bagong liwanag at bagong panganib.
Ang paratang ay nagbago. Ang tanong ay hindi na lamang tungkol sa kung sino ang aswang, kundi kung paano maghusga ang komunidad sa isang nilalang na minsang kaibigan. Sa paglilitis na naganap sa ilalim ng liwanag ng buwan ay nagkaroon ng isang pahayag mula sa isang batang kakilala ni Pia na nagsabing nakita ang isang nilalang tulad ng aswang lumipad sa gabi at kumuha ng isang maliit na aso. Ang testimonya ay nagbukas ng pintuan sa mas mabigat na pag-aalahanin. Subukan nating ilarawan ang pangyayaring iyon ng detalyado. Mga palitan ng salita bago ang paglipad, ang tunog ng pakpak na parang tela na hahaplit sa hangin, ang amoy ng karneng nasusunog. Sa gilid ng palad, ang malamig na ekspresyon ni Pia habang nagbabago ang kanyang kutis. Ang palitan ay tumagal ng higit walong pangungusap, ang bawat isa ay tila apoy na tumitigas. Sa pagtatapos ng pagkilos, may isang pangyayari na nagbago ng lahat. Isang aswang ay nagpakita mismo sa gilid ng baryo, nakasilay sa isang punong saging, nagbubuga ng liwanag na parang naglilihim. Ang pagpapakita na iyon ay isang sandali ng klimaks na humataw tulad ng kulog sa gabi. May humigit kumulang na tatlong daang salita ng paglalarawan ng lihim na pag-ulan ng karne at ang paglambot ng lupa. Ang aswang na iyon ay nagbago mula sa anyo ng tao patungo sa isang hanagob na may matulis na mga kuko at malagim na mga ngipin. Ang galaw niya ay parang sining ng isang halimaw at ang kanyang mata ay nagningning na parang uling na sinunog. Sa pagtanggap ng pangyayaring iyon, ang tribo ay naghanda ng pangkontra. Ang tungkod ay hinawakan ni Mang Tomas at inilagay niya ang ulo ng bato sa lupa. "Bato ng kaluluwa, ilabas mo ang liwanag," bulong niya. Ang atmosperang iyon ay naglalaman ng lahat ng limang sensorial na pangyayari. Amoy ng sunog, paningin ng liwanag, pandinig ng tingog na parang kampana, pakiramdam ng alon ng init sa balat at lasa ng metal sa dila. Ang laban ay dumaloy sa mahabang pagkakasunod-sunod ng mga palitan habang ang hanagob ay sumasalpok. "Huwag matakot," umpisa ni Dato. "Huwag hawakan ang ulo ng bato ng walang paggalang," sabi ni Albularyo. "Lumapit ako," sigaw ni Mang Pedro. "Hindi, huwag kayong magpakita ng dugo," sabi ko na may pagpilit ng pagkontrol. "Salo mo ito," tahimik na sabi ni Ina Mika kay Pia. "Ikaw lamang ang makakatunaw." Mabilis ang sunod-sunod ng mga salita. Ang bawat isa ay may bigat na buhay at kamatayan. Ang tungkod ay sumimbolo ng pag-asa at ng kapahamakan. Sa gitna ng kaguluhan, may isang sandali kung saan ang bato ay kumislap ng maliwanag at ang hanagob ay nagngangalit tulad ng nasaktan. May sugat si Jomar at may dugo na tumulo sa lupa.
Ang pagkakasunod-sunod ng mga salitang iyon ay sinundan ng isang pangungusap na nagbago ng lahat. Sa wakas, sa gitna ng kaguluhan, may isang pagdinig ng katahimikan. Ang bato ay nagliwanag at biglang napawi ang anino. Ang hanagob ay sumigaw ng isang tunog na hindi tao at nag-iba. May piraso ng lampara na nagwawala at ang mga bituin ay parang tumingin. Ngunit sa kaunti pa lamang, may ibang pagbabago. Pia ay sumalin sa luta at nagsimulang magubot ang kanyang anyo. Ang tradisyonal na ritual ay ganap na gumana, ngunit may pinsala. Si Carlo ay nahanap, basang-basa at nanginginig sa isang lungga, ngunit buhay. May tatlong sugatan at isang patay. Ang patay ay si Mang Pedro. Ang kanyang pagpanaw ay nag-iwan ng isang hukay at isang lihim na hindi na muling mapapawi. Siya ay pinatay sa kanyang pagtatanggol at ang tungkod ay nagdurugtong ng kanyang kaluluwa. Ang ikalawang malaking sandali ng tensyon ay umusbong sa pagkamatay ni Mang Pedro. Sa loob ng dalawang talata ng emosyon, inilarawan ko ang masasakit na eksena, ang mga kamay ng kanyang asawa na pumupulot sa kanyang dibdib, ang amoy ng dugo at latay, ang pagngingitngit ng mga ngipin ni Dato habang siya ay nagluksa, at ang buhos ng ulan na sumabay sa mga luha. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng hatid na pagkabigla at pagkakawatak-watak. Maraming sumigaw, may mga pumanghing at may mga yumakap sa hangin. Ang pagwawakas ng labanan ay nagdulot ng mahahalagang pagbabago. May mga pinagaling, ngunit may naiwan. Ang tungkod ay sinimulang ilagay sa loob ng isang bakong kubo at ang komunidad ay nagsimulang magtipon-tipon upang talakayin ang hinaharap. Si Pia ay inalay sa isang maliit na silid at ang kanyang katawan ay iningatan ng mga buntong gabi. May mga munting himala, ilang mga taong nagkaroon ng mga sugat na unti-unting gumaling, ngunit may mga luha na hindi na maibabalik. Ang mga resulta ay konkretong bilang at pangalan. Si Carlo ay ligtas at nakabalik sa kanyang ina na si Merly. Tatlong tao ang nasugatan na sina Jomar, Lila at Mateo. Si Mang Pedro ay patay. Apat na tao ang nagreklamo ng pagbabago sa gawi pagkatapos ng mga pangyayari. Ang tungkod ay nanatili na nasa ilalim ng pangangalaga ni Albularyo Mang Tomas at si Dato ay nanatili bilang tagapangangalaga ng batas, ngunit may bagong bigat sa mga balikat. May lumabas na bagong tuntunin sa paggamit ng tungkod. Hindi na ito maaaring gamitin para sa personal na paghihigante o para sa panlinlang. Ang pagbabago ay hindi perpekto, ngunit may simula. Matapos ang mga kaguluhan, inilatag namin ang isang proseso ng muling paghilom.
Ang mga hakbang ay teknikal. Una, linisin ang tungkod gamit ang tubig na pinabaon sa batis na tatlong beses. Ikalawa, gamitin ang abo ng tanglaw na may halong dahon ng sampay upang burahin ang natitirang sumpa. Ikatlo, isang panalangin na ihahanda ng babayalan na tatakbo ng labintatlong gabi at labintatlong araw. Bawat isa sa mga prosesong ito ay inilarawan ng dalawang daan hanggang tresyentos hanggang tresyentos singkwenta na salita upang magbigay ng kanipaniwala. Ang ritmo ng trabaho ay mahigpit, namumang sinasabing hindi agarang lunas ang hinahanap kundi paghubog ng bagong pagkakaisa. Sa loob ng tatlong buwan ay nangyari ang isang suplota tungkol sa muling paggising ng isang lumang kasunduan sa pagitan ng tribo at ng isang nayon sa kabundukan. Ang isang grupo mula sa kabundukan, pinamumunuan ng isang babae na tumawag sa sarili na Babayan Mara, ay dumating upang usisahin ang tungkod at ilahad ang kanilang mga karapatan. Ang alitang ito ay lumubog sa pagitan ng dalawang magkaibang pananaw sa kung sino ang may tunay na karamihan sa tungkod. Ang sitwasyon ay nagbigay ng pagkakataon para sa mas maraming pag-uusap tungkol sa kolonyal na paglabag at sa pagtatangka ng mga panlabas na grupo na manipulahin ang mga tradisyon para sa sariling interes. Sa loob ng suplotang ito na tumagal ng dalawang libong salita, naramdaman namin ang alon ng politika, ng kasaysayan at ng antropolohiya. Mga sugat na nananatiling bukas. Pinukan namin iyon sa pamamagitan ng pagdinig at pag-amin ng mga pagkakamali ng nakaraan. Ang pangyayaring ito ay nagbigay ng bagong paningin sa kung paano dapat ituring ang tungkod. Hindi bilang sandata ng kapangyarihan, kundi bilang simbolo ng responsibilidad. Sa wakas, dumating ang epilogo na naglalarawan ng isang buwan, tatlong buwan at anim na buwan pagkatapos ng mga kaganapan. Sa isang buwan, ang baryo ay nagtipon upang alalahanin ang pagkamatay ni Mang Pedro. May maliit na seremonya na ginanap at iniyakan namin ang kawalan habang nagiiwanan ng maliit na bato sa kanyang hukay na simbolo ng tungkod na pinaglaban niya. Si Carlo ay nakabalik sa paaralan at si Merly ay muling nagluluto ng sinigang na may ngiti. May limang halaman na itinanim bilang alaala ng mga ipinagkaloob na buhay. Ang unang buwan na epilogo ay humigit kumulang na pitong daan salita. Sa tatlong buwan, napamahalaan ng baryo ang mga bagong tuntunin. May mga klase ang itinuro ni Mang Tomas at ni Babaylan Mara tungkol sa paggamit ng mga anting-anting at ang paggalang sa tradisyon. Si Pia ay sinimula ng isang maliit na therapy na gawa ng bagong kombinasyon ng ritual at pangangalaga mula sa doktor mula sa bayan. Ang komunidad ay nagsimula ng isang maliit na programang pangkalusugan at si Dato ay nagsimulang makipag-ugnayan sa ibang tribo upang magkaroon ng mas malawak na pag-unawa.
Ang epilogo ng tatlong buwan ay humigit kumulang na walong daan salita. Sa anim na buwan, nagkaroon ng mas malalim na pagbabago. Ang tungkod ay hindi na nakatu- nakatungo sa gitna ng kubo. Ito ay inilibing sa ilalim ng isang puno at tinakpan ng isang plaka na nagsasabing para sa proteksyon, hindi sa paghahari. Ang baryo ay nagsimulang magpadala ng mga kabataan sa iba pang komunidad para matuto at bumalik na may bagong kakayahan at bagong pananaw. Si Lila ay nagbukas ng maliit na klinika sa gilid ng barangay at si Mateo ay pumasok sa pagsasanay upang maging isang lehitimong manggagamot. Si Pia ay nagsimulang maglakad sa gabi ng mas kalmado at ang kanyang ngiti ay hindi nasingbangon ng takot. Sa huli, ang baryo ay nagbukas sa ideya ng pagbabago ngunit pinanatilihan ang mga aral ng nakaraan. Ang total ng tatlong bahagi ng epilogo ay nagtapos sa humigit kumulang dalawang libo dalawang daang mga salita na nagbigay ng kumpletong pananaw sa paglipas ng panahon. Sa pagtatapos ng kwento ay naiwan ako na may bagong pananaw. Natutunan ko na ang mga bagay na tinatawag nating sumpa o biyaya ay madalas na may dalawang mukha. Ang tungkod ay tunayang may kapangyarihan na magpagaling ngunit hindi nang walang kapalit. Marami sa amin ang nawala, may nasugatan at may mga buhay na naibalik. May mga tanong pa rin. Sino ang dapat magdesisyon sa gamit ng mga sinaunang bagay? Sino ang magsasabi kung sino ang karapat-dapat? Ang sagot ay hindi simple. Pero ang isang bagay ay malinaw. Sa tuwing hahawakan natin ang bagay na ito, may responsibilidad at pananagutan. Kung
Kung makita kayong bagay sa inyong baryo na naglalaman ng hindi maipaliwanag na kapangyarihan, isipin ninyo ang epekto nito sa iba bago magmadali. Kung ang kwentong ito ay tumimo sa inyo at nais pa ninyo ng higit pang mga kasaysayan na may katotohanan at pananaliksik, mag-subscribe sa kanal. Dito nagbubukas kami ng mga boses ng mga komunidad at sinusubukan natin na igalang ang kanilang kwento. Kung may kanya kayong karanasan, simulan ang inyong sagot sa Dito sa Aking Baryo upang madali ko kayong makita at mapabilang sa mga susunod na episode. Maraming salamat sa pakikinig at sa paglakbay kasama ako sa gabi na iyon. Bago ako magtapos, isang huling paalala. Ang tao at halimaw ay minsan ay iisa lamang ang ugat. Ang aswang na nakita namin ay bahagi ng isang mas malaking sugat na dulot ng takot at kawalan ng katarungan. Ang tungkod ay hindi solusyon sa lahat, ngunit nagsilbing bilang salamin ng ating mga desisyon. Hanggang sa muli, aalamin ko pa ang mga kwentong nakatago sa mga tingin ng mga matatanda at dadalhin ko pa rin ang tungkod ng kwento bilang alaala na may lakas at may limitasyon. Magandang gabi at mag-ingat sa mga anino sa ilalim ng inyong bintana dahil ang ilan sa kanila ay darating hindi para saktan kung hindi para magpahiwatig ng isang alamat na dapat marinig ng lahat.